So, hello! Ayan, bihis muna tayo. Ito yung lagi kong ginagawa dito. Dito na ako bibihis. Trabaho ngayon tayo sa security. Ayan. So, habang nagbibihis tayo, pag-usapan natin kung kamusta naman yung trabaho bilang isang security officer dito sa ibang bansa. So, dito sa site namin, actually, maswerte kami dito sa site namin. Yung site namin, hindi naman siya ganun kalaki ang building. Masyadong, hindi lang din kaliit, pero sakto lang. Tapos, yun nga, ang ginagawa lang namin dito sa security, dito sa site namin, una, siyempre, pagdating mo, magsa-sign in ka, tapos, <clears throat> sign in, tapos, mag-log in ka agad sa laptop mo kasi kailangan mo mag-check ng mga emails, alam mo yun? Tapos, pagtapos noon, kasi meron kaming kwan eh, yung kasama ko kasi dito, meron pa kaming kwan, meron pa kaming 30 minutes na magkasama para magkaroon kami ng transition kung ano yung mga ginagawa sa loob, kung may mga activities pa o wala, na ganun. Yun yung kwan namin, kaya kami meron kaming 30 minutes na magkasama. Kasi dati, wala. So, nahirapan kami sa mga pag-pass down lang, mga ganun. Eh, may mag-pass the word pa, may mga importante mga message pa. So, ginawa nila 30 minutes yung binigyan nila kami ng 30 minutes para magkasama. So, 1:30 yung pasok ko. So, magte-take over ako dun sa post mga 1:30 na. Ako na lahat-lahat yun. Sagot ko na lahat kung ano yung mga pwedeng mangyari sa oras na yun. Sa akin na lahat-lahat yun. Yung mga emails, yung mga packages na mga marireceive, mga pipick upin. Ako, sa akin na lahat-lahat yun. Dito sa site namin, masaya dito, maganda. Alam mo kung bakit? Kasi majority ng mga empleyado dito halos kilala na namin sa mukha. Hindi ko lang din kilala sa mga pangalan, pero halos lahat sila kilala namin sa mga mukha. Tapos, maganda. Marami mababait dito sa amin. Tapos, mas nire-respeto ka pa nila dito. Alam mo dito, halimbawa may mga kailangan sila. Oh, puro yan sila, please. May mga please yung kanila. Sabi. Tapos napaka-babait nila. Grabe, lamig. Oh, oh. Kita mo yon, usok. Actually, matagal-tagal na rin kami dito eh. Trabaho eh. Masikip man yung pwesto ko. Masobra na ko sa kwan.
Yan. Pasok ko muna to. Wait lang. So, yung mga tao dito sa amin, sa site namin, sobrang napakabait. Oh. Grabe. Araw-araw, kahit na yung, pakita mo din yung mga mukha nila na minsan yung, tawag to, yung bad trip kasi may mga problema, mga ganon. Pero pagdating nila, pagpasok nila mismo sa main lobby, sa main door, oh, babatiin ka nila, nakangiti. Hi, hello, good morning, how are you today? Oh, kaya ang sarap magtrabaho dito sa ibang bansa sa kanila. Oh, ewan ko lang sa iba ha. Pero dito ganun kasi dito. Tapos yung trabaho namin dito napakadali lang. Oh. Tapos maganda pa, no, pag may mga meeting sila, meetings, may mga gatherings, mga ganon. Minsan din na namin kailangan pumunta dun sa kuan, pumunta dun sa mga kainan. Pinapadalhan na nila kami ng pagkain noon. Hey! Barkada ko. Tagalinis dito sa labas, janitor. Yun nga. Tapos, pag may mga sobra, kakausapin niya, gusto mo, mag-uwi ka ng pagkain. Ganun yung mga kuwan nila dito. Napaka, kuwan nila. <clears throat> Walang problema sa site. Ito yung site. Talaga sabi nga din ng kasama ko dito kasi matagal na siya nagkukuan, security. Sabi niya, ito din yung site na napakadaling trabaho para sa kanya. Wala ka masyadong problema. Pero, di mo naman maiwasan sa mga empleyado na may mga matitigas ulo. O, normal naman na yan, na may mga ganong klaseng empleyado, matigas ulo. Sa 100% siguro, nasa 5 or 10% yung matigas yung ulo. Pero ganoon talaga, normal. Diba? Kahit saan naman tayo mapunta, may mga ganong klaseng tao eh. Pero majority talaga, sobrang napakababait. Tapos sa site, walang problema. Maganda dito sa site namin, yung building lang yung kuwan, yung babantayan mo, yung loob lang ng building. Paglabas mo ng pintuan, hindi mo na jurisdiction yan, hindi mo na trabaho yan. Pero ako kasi minsan, siyempre, kailangan din natin i-check yung labas. Minsan nagpapatrol ako sa labas dito sa itong gilid lang ng building. Para naman kahit paano yung mga empleyado dito, komportable sila na yung mga sasakyan nila nasa labas lang. Kasi wala na kaming kuwan eh. Wala na kaming papel kung ano man yung mangyari sa mga parking, sa mga sasakyan nila mga ganun. Kasi before may incident na nabasagan sila ng sasakyan dito. So, Bilang empleyado, kahit ako din naman eh. Di ba? Empleyado ka, ang una mong pupuntahan security. Magtatanong kami mga CCTV, mga ganun, kung may mga napansin. So, hihingi ng mga advice. Dito talaga, pagka ganun na pangyayari, wala na kaming kuwan, labas kami talaga doon. Oo, yun yung advice sa amin, yun talaga yung kuwan sa amin, labas kami dun sa ganung klaseng kuwan, problema. Wala man atang parking. Oh, wala talaga parking. Dito tayo. <clears throat> So, pagka may mga ganong insidente, wala silang ibang gawin kundi tumawag na lang ng kuwan sa 911, i-report sa police kung ano yung kuwan. <clears throat> Ilang beses din yun na gano'n yung mga senaryo dito. So kaya minsan, para naman makatulong din sa kanila, ang ginagawa ko talaga, umiikot-ikot ako, lalo pag kayong medyo madilim na. Mga 5, kasi dito madilim na yung 5 eh. Twice ako yan umiikot sa labas para naman matingnan ko yung area, kung may mga unusual ba na mga tao na ginagawa sila, na may ginagawa sila. So para ma-inform ko din yung mga tao. Kasi minsan di rin naman natin maiwasan, di ba? Pero itong lugar namin, ito na yung isa sa pinaka safe na location pagka nag-security ka o nagtrabaho ka. Sabi nga sa akin nung kasama ko dito na ito na talaga yung kuwan, wala kang iisipin na problema. Yung mga pakalat-kalat sa labas, mga ganon, wala kang ganon. Hindi mo na isipin yun, yung mananaway ka pa kasi may mga papasok, may mga tatambay sa mga pintuan, mga ganon. Wala dito sa lugar namin. Pero sa halos magdadalawang taon na trabaho ko dito, twice ko pa lang na-encounter yung kuwan, yung may nabasagan ng sasakyan. Pero yung isa kasi, sinabi ko sa kanya na parang hindi niya siya binasag, parang nahulugan lang siya ng kuwan ba, ng bunga, kasi may puno dito, matigas yung kuwan, yung bunga niya. Feeling ko nahulugan lang yun, pero ipinipilit niya kasi na binasag daw, binato. Pero kung titingnan ko dati yung sa kanya, yung basag ng sasakyan niya, hindi talaga binasag yun. So iisa lang talaga yung senaryo na kuwan, na talagang nabasagan, pero mga parang 2 months pa lang ata ko nandito. Wala pa akong kamuwang-muwang sa trabaho ganun dito, yung mga nangyayari. Pero ako kasi in-inform ko lang din yung kuwan ko, yung kasama ko dito, tapos yung building management, tapos yung mga manager na may ganong incident na nangyari that day, para malaman din nila na ganon. So nagkaroon naman sila ng kuwan, ng action doon. Pero yun nga, balibalik rin man nila yung Yung panahon, hindi talaga namin pwedeng pakialaman yung mga ganong insidente pagka nasa labas na ng kuwan, ng building. Yung sa amin kasi, <clears throat> sa loob lang mismo. Hindi na kami pwede na mag-extra. So kahit na nagpapatrol ako sa labas, kahit pa na may makita ko dyan na kuwan, hindi ko na sila pwedeng sawayin. Hindi ka pwedeng makialam, kumbaga. So, yun lang yung kuwan din dito sa ganitong trabaho. Kaya maganda siya kasi nga ang binabantayan mo lang yung loob ng building, yung mga empleyado, kung sakaling may problema, tsaka kung may mga kailangan sila pagka linya ng trabaho. Pero minsan kasi may mga tao din dyan, may mga empleyado kahit hindi na namin trabaho yung kwan, yung pinapasuyo nila. Kung kaya din naman namin, ginagawa din naman namin. Para naman, di ba, yung pakikisama na sinasabi, andyan pa rin. Tsaka dito dapat hindi ka kwan, hindi ka suplado. Oo. Pagka security ka sa kwan, sa desk, ako, sa main lobby, dapat lagi kang, "Hi, good morning, how are you today?" Mga ganun yung banat mo. Hello. Nakangiti ka lagi. Oh, kahit na mainit yung ulo mo kasi may mga pasaway na empleyado na paulit-ulit na dumadaan sa exit, na sabi exit lang yan. Wala. Pag may pumasok, ngiti ka na lang. Minsan nakakasawa din sila, oy. May mga matitigas ulo. Pero ganun talaga, part, kasama yan siya sa trabaho ng mga ganong klaseng tao pagka nag-security kayo sa amin. So, ayun, pasok na ako kasi 2 minutes na lang. Kailangan ko na mag-clock in. So, next time ulit.